Good morning mga ka-viewers. Good morning Saudi Arabia. And good morning po sa lahat po ng aking pong subscriber. Si Raff Mix T V po ngayon ay bungi. Pero okay lang po yun dahil nagpapagawa pa naman tayo ng ngipin. Uh, for today's video mga ka-viewers, ang luluto po natin pong ulam po ngayon ay yung pong uh, sweet and sour. Yung pong gagamitin ko po ay yung pong uh, chicken wings, pero ito po ay tinanggalan ko lang po ng buto. Kaya simulan na po natin ang pagluluto at magpunta na po tayo sa kusina. At maya maya pong alauna po ay ako po ay papasok na rin po. Time check po mga ka-viewers po ay ten thirty dito po sa Saudi. Ito na po ang mga sangkap na gagamitin po natin mga ka-viewers. Gumamit po tayo ng uh, durog na paminta, ng sibuyas po, pwede naman po yung pula. Gumamit din po ako ng green bell pepper, ng red bell pepper, dalawang kutsarang asukal, isang kutsarang toyo. Gumamit din po tayo ng two tablespoon po ng uh, vinegar, tatlong kutsara po na ketchup po, isang kutsarang oyster sauce. Gagamit din po tayo ng isang itlog, ng flour, at ito po yung chicken na iluluto po natin. At gagamit din po ako ng cornstarch. Bukod sa mga sangkap na to mga ka-viewers, ay gagamit din po tayo ng mantika, ng asin, at ng tubig po kung kinakailangan po natin lagyan at kung gusto niyo po ng maraming sauce. Gawin po natin muna to sa ating pong uh, manok mga ka-viewers. Lagyan po natin ng asin, ng paminta, at haluin lang po natin. Huwag po kayong mag-alala mga ka-viewers, ako naman po ay naghugas ng kamay. <laughs> Kaya, i-set aside lang po muna natin to mga ka-viewers. Gawa po tayo ng ilalagay sa, sa manok mga ka-viewers. Lagyan po natin ng isang itlog. Lagyan po natin siya ng dalawang kutsarang flour. Po natin siya ng isang kutsarang cornstarch. I-mix lang natin siya mga ka-viewers. Lagyan po natin siya ng konting tubig mga ka-viewers.
Pasensya na po kayo mga ka-viewers, wala tayong panghalo. Kaya ito na lang kutsara ang panghalo natin. Yan, pwede na to mga ka-viewers. Para mabilisan lang. Lagyan na po natin sa manok. Haluin lang natin mga ka-viewers. Okay na to mga ka-viewers. I-set aside mo po natin. Gagawa na tayo ng sauce mga ka-viewers. Ito mga ka-viewers ay isang uh, kutsarang uh, oyster sauce. Lagyan na po natin yung ketchup, yung pong suka, yung pong uh, two tablespoon ng sugar, one tablespoon po natin ng uh, soy sauce. I-mix lang po natin mga ka-viewers. Lagyan natin ng konting tubig mga ka-viewers. Gusto ko po kasi ano, maraming sauce para ho masarap ang kain. Okay na po ito mga ka-viewers. Eh, tatay ng mantika mga ka-viewers. Lagyan na natin yung manok mga ka-viewers. Lagyan na natin lahat mga ka-viewers. Pagkasyahin na natin para isang prituhan lang natin. Antay lang natin siya mag-golden brown mga ka-viewers. Medium heat lang po ang gamit natin para hindi ho masunog yung manok. Pwede na to mga ka-viewers. Patayin po muna natin yung pong kalan habang uh, tinatanggal po natin siya sa kawali. Lagyan po tayo ng uh, three tablespoon po ng mantika. Lagyan na po natin yung pong sibuyas mga ka-viewers. Isunod na po natin po yung red bell pepper. Saka po yung green. Lagyan po natin siya ng konting uh, paminta mga ka-viewers. Lagyan na natin yung mga ka-viewers, yung pong sauce natin.
Antayin lang natin siya kumulo mga ka-viewers. Tikman natin yung sauce mga ka-viewers para sigurado tayo kung kulang sa alat o sa asin o sa paminta. Okay na mga ka-viewers. Pwede na po natin nilagyan ng pampalapot yan mga ka-viewers, gawa po ng manok. Kasi po yun eh, pagka nilagyan nyo po dyan, lalapot na po yung sabaw natin. Lagyan na po natin yung manok mga ka-viewers. Haluin lang natin. Ito po ang uh, simple sweet and sour. Okay na mga ka-viewers, luto na po ang ating pong sweet and sour. Pwede na po natin patayin. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang ating pong ulam ngayon, ang sweet and sour chicken recipe. At kung bago pa lang po na napadaan sa aking pong YouTube channel, eh, don't forget po to subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscriber, shoutout po sa inyong lahat. God bless po and kain po tayo!